Today, September 21, 1972. My countrymen, I declare the entire Philippines under MartiaL law. Any act against my government shall condemn, so shall it be.
Bakit? Anong kasalanan ko? Kang aktivista, laban ka sa Administrasyong Marcos.
Okay.
Marcos! Ibagsak si Marcos!
Patalsikin si Marcos! Ibagsak si Marcos!
Mga mahal naming tagapakinig, nandito po ako ngayon sa may Luneta na kung saan may nagrarally na grupo at mga namamahayag na sibilyan. Kinukundena nila ang mga pangyayari, pagpatay sa pagkawala ng maraming miyembro ng mamahayag at aktibista laban sa rehimeng Marcos.
Patalsikin si Marcos! Ibagsak! Ibagsak!
Ibagsak si Marcos! Patalsikin si Marcos!
Tigil kayo! Kasi ang paglabag sa kautusan ng Pangulo. Arestado kayong lahat!
The Filipino people is worth dying for. Kung hindi ako, sino pa? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kailangan matapos na ang rehimeng Marcos.
Pero Ninoy, mapano ka? Ano na ang balak natin?
Makoy, anong binabalak mo kay Ninoy? Isang malaking hadlang sa administrasyon.
Gagawa ko ng paraan. Kailangan masupil yung Ninoy na yan.
Mayor, gusto ka lang namin imbitahan sa Malacanang. Gusto ka kausapin ng presidente.
Ang kasalanan ko?
Basta, huwag ka nang
Saan niyo ako dadalhin?
Basta.
Saan niyo ako dadalhin? Saan niyo ako dadalhin?
Basta, may pupuntahan tayo.
Nasaan tayo?
Ako! Pakawalan niyo ako dito! Wala ako niyo! Wala akong kasalanan! Niyo ako dito! Pakawalan niyo ako dito! Asan tayo?
Kumusta na ang kalagayan mo, Ninoy?
Mas malakas pa po ako sa kalabaw, madam.
Balita ko kailangan mo rin ng bypass operation sa Amerika. Gusto mo bang magpagamot sa Amerika?
Siyempre naman, madam.
Kung gano'n, magdala ka ng sarili mo. Bukas ng bukas, lilipad ka ng Ninoy, Ninoy, bakit mo ka bumalik dito sa Pilipinas?
Panahon na ng pagkakaisa. Kahit ito
I, Corazon Marcos, do
Diyos,
Do solemnly swear
solemnly swear
to do my duty
my duty and responsibility
and responsibility as a President of the Republic of the Philippines,
as the President of the Republic of the Philippines.
so help me God.
So help me. Sorry! Sorry! Sorry!
Ako.
I
I, Corazon Marcos,
do solemnly swear
do solemnly swear
to do my duty and responsibility as a president.
my duty and responsibility
Today, September 21, 1972, my countrymen, I declare the
Pinabata ko na! Okay,
Take two.
Dito ka, madilim.
Kung hindi ako, sino pa? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kailangan matapos na ang rehimeng Marcos!